So, ibig sabihin, bumababa yung quality of education dito sa ating bansa. Hindi yung mismong nakalagay sa lesson plan ng mga teacher ay mismong galing sa YouTube, galing sa internet, sa mga trusted sites. Nasaan na yung book? Dapat secondary materials lang yan. Yung internet. Kailangan talaga may libro ang isang mag-aaral. Pag nag-apply yung mga estudyante bilang manager, for example, doon siya sa managerial position, nag-apply siya. Hindi naman sasabihin ng management na, "Kaya mo bang umiyak? Kaya mo bang tumawa? I-dramatize mo nga, kunyari, may bumibili. So, can you show me how you deal with the customer?" Hindi naman ganun eh. So, ito pa rin ang gumagana. Kung kaya naman, napakahalaga, napakahalaga talaga ng mga books, mga skill books. Naririnig ko kasi maraming nagsasabi, "Bakit wala tayong books? Ba't wala tayong libro?" Kuha tayo ng maraming material sa internet para suportahan yung lesson natin na nandun mismo sa libro. I would like to talk about books or other references in Philippine education, no? Napakahalaga ng mga books or references na kung saan I remember the time na nung kami ay elementary pa lamang, may mga aklat kaming ginagamit. Actually, mga luma pa nga yung mga books or mga librong ito eh. Yung mga aklat na tipong naaagnas na, yung mga libro na kung saan, kung 40 kayong magkakaklase, parang pinapanalangin mo, pinagdadasal mo na sana pag nag-provide or pagka nag-distribute yung ma'am or yung sir mo ng mga libro, ay mapunta sa'yo yung may cover na or yung maganda yung cover. Makaka-relate ba kayo doon sa mga libro na yun? Na kung saan yung book na ito ay minsan nagiging tampulan pa ng kwento, kwentuhan. For example, sa Araling Panlipunan, yung Sibika at Kultura. Kapag ka may kinuwento kang ganon, makaka-relate yung tropa mo o yung kabarkada mo kahit wala kayo sa loob ng classroom. Because you had or you have the same books na ginamit at na-master nyo na ito. At yung mga skills, yung mga tanong doon ay kabisado nyo na. Okay? Yung nakikita ko lang na negative effect nito is that because of same material that we use, ano, nagiging parang rampant na yung mga questions dito, yung mga tests na nakalagay sa libro. Unlike sa ibang mga paaralan or mga private school na yearly nagpapalit sila ng mga books or skill books. Here in our country, mas marami ang public school. Siyempre, mas marami ang public schools dito sa ating bansa.
Marami nga tayo, kung kaya naman nagkukulang tayo sa supply ng mga references or yung books. Ngayon, ang mga estudyante, hindi 100% merong mga libro, hindi 100% may mga books na inuuwi, na kung saan ito yung nagiging references nila, dito sila gumagawa ng assignment, dito sila nagbe-base, and then yung mga supporting details, ano, yung mga supporting or yung other references na nasusuporta doon sa may mga activities sa book, pangalawa na lang yon. For example, internet. Kailangan kasi yung internet saka yung mga ibang references written by different authors, sila lang yung mga additional, nagpo-provide lang dapat sila ng mga additional information. Hindi sila yung pinaka basis ng lesson. For example, ang lesson natin ay as English, ang lesson natin is adjective. So, kuha tayo ng maraming material sa internet para suportahan yung lesson natin na nandun mismo sa libro. Lalo na ngayon, papalit-palit yung ating curriculum. Kasi nga, natural lang maging papalit-palit yung curriculum natin dito sa ating bansa. Kahit sa ibang bansa, ano, ganun din. Kasi ang ibig sabihin ng curriculum ay galing ito sa foreign word na kung saan currere, ano, yung salitang currere galing sa foreign word yan. Di ko lang matandaan kung yan ay Latin or Greek. Na ang ibig sabihin, to run the course. Meaning to say, kung ano yung problema, kung ano yung needs, existing needs, ano, doon gagalaw yung curriculum. Okay, kagaya ngayon, naririnig ko kasi maraming nagsasabi, bakit wala tayong books, ba't wala tayong libro? Sabi naman nung ibang mga kilala ko, na bahagi din ng educational institution, sabi nila, kahit walang book, may modules naman tayo. May mga SLMs, school, or SLMs ba tuloy, mga learning kit, ano? Pero, ang sinasabi ko is yung maging specific tayo sa lessons ng mga bata na kung saan nakukuha nila. Kasi in school, tinatry nating gawing yung estudyante magkaroon ng experiential learning. Yan, it involves yung mga role-playing, mga actual response nila, kung saan gagalaw sila, lahat-lahat ganito. Pero totoo lang, kapag ikaw ay nag-aaral, mas malaking porsyento na gumagalaw or gumagana yung utak natin, yung isip natin. Kaya naman, kasi totoo lang, kapag ba halimbawa, ang isang estudyante, kung talagang itinetrain natin yung mga estudyante na maging isang very good employee, maging isang mahusay na empleyado, para sa ganun, ma-promote siya, umasenso siya sa buhay, sa paniniwala natin ganun nga yung paraan para umasenso sa buhay.
Eh para makapasok dito, kailangan ng written works. Hindi naman kapag nag-apply yung mga estudyante bilang manager, for example, doon siya sa managerial position, nag-apply siya. Hindi naman sasabihin ng management na, kaya mo bang umiyak? Kaya mo bang tumawa? I-dramatize mo ha, kunyari may bumibili. So can you show me how you deal with the customer? Hindi naman ganun eh. So ito pa rin ang gumagana. Kung kaya naman, napakahalaga, napakahalaga talaga ng mga books, mga skill books. Kung tutuusin, kapag pinagkumpara natin yung public school sa private school, lamang na lamang yung mga private school. Kasi kumpleto sila. May mga books sila sinusunod. Sa buong taon na yon, kinakailangan kung 300 or 250 pages yung lesson nila na yon, matatapos ng guro yun. Kasi nagtrabaho ko as private teacher eh. Dito sa aming lugar, exclusive school. Kung saan talagang kailangan tapusin mo, kailangan ma-meet mo yung objective. And then, there is an expected outcome na alam ng magulang at alam ng guro, alam ng institution kung ang bata ay na-achieve ba niya yung nararapat. Kung kaya naman, magkatulong yung magulang tsaka teacher. For example, may magulang nagtanong. Kasi nakikialam pa yung magulang eh. Totoo, pwede yun. Kasi they are our stakeholders. Katuwang natin sila sa pagpapaunlad ng paaralan at of course, primarily sa pagpapaunlad ng kaisipan ng mga estudyante. Sabi, may nagtanong na magulang, "Sir, di po ba kahapon ito yung lesson nila, bakit po ngayon ito na naman?" So, may something na kung saan yung magulang na i-involve niya yung sarili niya sa pagkatuto ng estudyante academically. Kaya nga, walong academic subjects yung pinag-aaralan natin eh. Lahat ng mga exam in the near future sa entrance examination, board examination, civil service examination, yung mga employment examination na yan, lahat yan written works. Written yan. Okay. Yun yun eh. Kailangan talaga yung mga written works. Kailangan talaga the pupils must be improved academically. Ngayon, kung sinasabi natin itinetrain natin yung mga mag-aaral gamit yung mga psychomotor, lahat ng mga factors na yan, yung kailangan gumagalaw siya, na-appreciate niya isang bagay, ito ay magagamit lamang nila kung sila ay haharap na sa aktwal na buhay. Pero totoo lang, kaya nag-aaral ang mga mag-aaral, mga estudyante, kahit sino tanongin mo, kaya nila pinag-aaral anak nila para hindi mahirap yung buhay balang araw. You say, to earn a living someday. Hindi lang naman solely or hindi lang naman nag-aaral ka para ikaw ay maging mabait na estudyante, maging bahagi ka ng komunidad, although kasama, hindi lamang yon. Kaya pinagbubuti mo sa pag-aaral para someday you will be the best of the best. Maging isang malupit na manggagawa ka. At kung ikaw ay malupit na manggagawa, sabi nga, the lifeblood of the society is business. So, kung ikaw ay bahagi ng isang taong kumikita ng pera, isang bahagi ng tao, isang bahagi ng komunidad na humahakot ng pera mula sa ibang bansa, mga OFW, so iikot pa rin sa financial aspect, ano? So, ibig sabihin, kailangan may book. Okay, pinaikot-ikot natin eh, yung sinasabi ko. Kailangan talaga may libro ang isang mag-aaral. Libro kung saan buong taon yun ang gagamitin ng teacher. And then the lesson. The lesson yung nag-jive dun sa lesson plan niya. Tapos, tatawagin natin yung internet na references, secondary references or secondary sources, resources, something like that. Hindi yung mismong nakalagay sa lesson plan ng mga teacher ay mismong galing sa YouTube, galing sa internet, sa mga trusted sites. Nasaan na yung book? Dapat secondary materials lang yan. Yung internet, yung mga trusted sites. Secondary lang yan. Kailangan talaga natin ng libro. Ngayon ang tanong, sir, magastos? Hindi magastos. Kasi yung mga modules nga sa buong Pilipinas eh, nairaos natin, mga modules napakarami. Millions of pesos o billions ang pondo na ginugol para sa mga modules na yan. Saka sa mga guro. Mayaman ang bansa natin, financially, kayang-kayang sumuporta. So, yun lang naman suggestion natin. Kailangan pa rin natin ng books. Okay. Huwag na nating sabihin yung mga lapses ng government. Huwag. Kasi mahirap din mag-manage ng ganito <clears throat> ng bansa, lalong-lalo na sa educational institution. Ang sinasabi lang natin is books. Walang makakatalo sa libro. Hindi pwedeng palitan ng iba yung reference na ginagamit ng mga teacher na kung saan yung book din na yon, yung inuuwi ng bata, kahit mabigat yan, uuwi ng bata yan. Kaya yung bata tatalino. Direct yan tayo, tatalino. Okay, babasahin niya yan. And then mag-a-advance reading yan. Kaya walang advanced reading eh. Kaya umaasa lang yung mag-aaral sa pinapauwi ng teacher. Okay, assignment. Okay, uwi, kopyahin nyo to or may provide akong Xerox, photocopy, uwi nyo to. Yaan ang babasahin nyo sa bahay. Di ba? Trabaho sa guro. Kung may libro, ang estudyante, kung plus yan, susunod minus na yung lesson, ay yung lesson natin, ma-advance siya. Pwede siyang magpa-tutor, pwede siyang turuan ng magulang niya, this is the next lesson. Napakaginhawa niyan. At yung books na yan, so magagamit yan paulit-ulit.
Hindi naman ibig sabihin yung books kapag hindi na, pag pinalitan yan, wala nang silbi yan. Meron pa rin. Kasi lahat ng nakasulat na yan, magiging reference na siya. Magiging secondary references na yung mga ito. Okay? Tapos yung bagong darating, bagong issue book, yan naman ang gagamitin para sa panibagong school year. Okay. Masarap magkwentuhan, lalo na ganito on the spot, para tayo nagbibidahan. Hindi natin kailangan i-edit ang i-edit yung mga video natin para maiparating natin yung gusto nating mangyari. Dito lang sa pagkukwentuhan, simpleng kwentuhan natin, maintindihan natin kung gaano kahalaga yung books. Ulitin ko po, hindi pwedeng maging primary sources yung internet or yung mga trusted sites para sa lesson natin. Kailangan talaga ng books. Especially dito sa bansa natin, di ba? Ang hirap ituturo mo, nakalagay sa lesson plan mo, www. Yung mga trusted sites. Tapos, hindi naman 100% accessible ang internet. Hindi naman lahat ng teacher may television, may smart TV. So, kung yun ang reference na lagay sa YouTube, hindi niya kayang tumayo sa sarili niya. Okay, kung may book, kahit na mag-brown out, kahit na walang internet, humina yung internet, nasira yung internet, maituturo pa rin ng maayos ng teacher yung kanyang lesson. Kailangan perfectin yan eh. Di ba? Wala tayong reklamo, nagsasuggest tayo para sa ikagaganda, ikabubuti ng educational system ng ating bansa. Ang dami na problemang naglabasan, di ba? Ilang beses ba tayong bumagsak sa PISA? Ilang beses na patunayan na ang mga estudyante, bumaba yung mga capability nila in terms of language assessment, diba? Mathematical assessment, something like that. So, ibig sabihin, bumababa yung quality of education dito sa ating bansa. Bumababa na yan. So, anong gagawin natin? I-develop. Pakinggan natin yung sinasabi ng mga kagaya ko na content creator, na isang teacher din naman, na kung saan lahat ng mga sinasabi ko ay hango sa aking karanasan bilang guro sa public school at nagturo din naman ako sa private school. Ilang taon ba ako nagturo? More than 10 years na ako nagtuturo. Pero hanggang ngayon, marami pa rin kulang. Kami mismo, kami mga guro, kailangan pa rin talaga namin ma-boost yung aming mga kaalaman, hasain. Kaya nga may mga seminars. Actually, yung mga seminars, dyan naglalabasan yung mga suggestions ng mga teachers kapag merong mga interactive learning activities sa mga seminars. Kaso, ang problema, the main problem is the execution of what we learned in the seminar. Okay? Sana makatulong po yung video ito at magandang bagay din naman, nakapagkwentuhan tayo. After 2 weeks, mag-upload tayo or i-upload natin to sa YouTube. Para na sa ganon ay mabasa o mapakinggan din ng mga kasama nating guro at ng ating mga magulang. Siyempre, kung makakarating sa mas nakatataas, baka ma-appreciate nila at maisama nila ito sa kanilang mga, ano tawag dito, mga interventions. Okay? That's all for this day. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life. Bye.